Mga kapatid, dumating na rin tayo sa panghuling bahagi ng misa. Ang inaasahan at iniintay ng maraming tao. Yung sasabihin ng pari, tapos na ang misa, humayo kayo, go in peace. Naku, marami sa atin, yan ang talagang <laughs> hinihintay. Sa silangan, ang paghayo ay gumagamit ng iba't ibang paraan. Humayo sa kapayapaan, humayo tayo sa kapayapaan, o kaya humayo tayo sa kapayapaan ni Kristo. At doon sa silangan, ang tugon ng mga tao ay sa pangalan ng Panginoon. Sa Roma, mas praktikal ang mga tao. Ang formula sa Latin ay Ite missa est. Ibig sabihin nito, humayo kayo, ito na ang uwian. Para bang sinasabi, humayo kayo at tapos na po. O humayo kayo, tapos na ang pagtitipon. Sa Ingles, the Mass is ended, go in peace. O kaya, go in peace to love and serve the Lord. Sa Tagalog, karaniwang gamit natin ay tapos na ang misa, humayo kayong mapayapa. Hinahalikan ng pari ang altar sa huling pagkakataon bilang paggalang. Sa Antioquia, sinasabi ng pari habang ginagawa niya ito, manatili ka sa kapayapaan, banal na altar ng Panginoon. Hindi ko nalalaman kung makababalik pa ako sa iyo. Itulot nawa ng Panginoon na magtagpo tayo sa kalipunan ng mga panganay na anak sa kalangitan. Sa tipan na ito, nagtitiwala ako. Manatili ka sa kapayapaan, altar ng kabanalan at ng sakripisyo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagsubaybay sa iba't ibang bahagi ng misa na ating ipinaliwanag. Ako ay natutuwa na maibigay ang mga aral na ito upang mapalalim natin ang ating pagmamahal sa Eukaristiya. Amen.